Kung gusto nyo ano, mga murang motor na mga repo. Dito nyo sila makikita, may mga murang down payment. Ayun yung mga rider FI nila. 5,000 yung down payment. 5,400 yung monthly, rebate ng 700. Di magkano na lang, babawas mo yung 700 dito sa 5,400. Ayan, dami rider. Puro rider yan. Yung mga Mio FI. Mio FI na to eh. 500 down payment. 1.8 yung monthly. May rebate na 300. 1.5 na lang. Ito, Honda Beat. Honda Beat 125, 500 na lang yung down payment. 3,200 monthly. Tapos may rebate na 500. Yeah, Mio. 500 na lang yung down. <clears throat> 3,000 yung monthly. Tapos may rebate na 500. Maging 2.5 na lang. Ito, may mga iba't ibang kulay din sila. Yung Honda Click. 2,000 yung down payment. Tapos 2.5 yung monthly. Na may rebate na 500. Yan oh. Yung Burgman nila, down ka na lang ng 999. 4,000 monthly. May rebate na 700. Burgman.
Hindi yata kaya ng memory.
Ha?
Kaya pa ng memory mo.
Oh. Yan mga murang motor guys. Nandito lang pala yung ano. Ayan, rider.